3, 2, 1.
Ayan, good morning, good morning mga kasuke. Ayan, magandang umaga oh. Maraming marami na namang tao. Busy na naman ang lahat mga kasuke. Dito lang po yan sa Imus Market. Ayan, sa mga bago lang na napabisita sa aking YouTube channel, welcome po kayo at palambing na rin mga kasuke. Pa-like and subscribe po, baka naman. Ayan oh, marami tayo ngayong customer. Si Ate Rose, busy busy na mga kasuke. Merong alimango. Bakit ka malungkot dyan? Napakatapang naman ng mata ni Joanna May, oh. Para naman sungit-sungit mo ang tindera ka. Oh? Wala tuloy customer. Kaya mga pangit naman ng ano, oh. Yan ang mga tindero sa Imus, napaka bibo mga kasuke.
Birthday ngayon ni boss, nagsasaya lang.
Sino may birthday? Boss, happy birthday! Ingat ka! Sana huling birthday mo na to. Kaya pa kabady nyo. Hi, Goku. Good morning, Goku. Suplado, oh. Pako, tropa. Ayun, oh. Tropa ko. Woy! Galing! Galing na tropa. Nagkakasiyahan dito sa palengke mga kasuke, yung mga kasama nating libor, ha, nagkakabiruan. Shoutout kay Kuya Ryan, ha. Naka-live siya kagabi, pare.
Naka-live ka?
Oo. Bal, busy ka, Bal?
Busy.
Wala kang kasama?
Wala eh. Solo? Sanay na ako maging solo.
Ano?
Sanay na ako maging solo.
Ayun, oh. Hugot.
Ito?
200 lang.
Busy oh. Busy ka, Day?
Busy. 200. Bali, 200. 600 plus 350 na lang. 360 po. 350. Ano pa pampano mo ah?
Ayan, sukay namin yan mga kasukay, si nanay, 102 years old, pero namamalengke pa. Yan po yung taga Imus talaga mga kasuko. Ayan si nanay. Ayan mga kasuke, bali uwian na tayo. Tanghali na po. Yung iba nating mga kasama si Boss Ryan at si Boss Raquel, nakauwi na sila mga kasuke dahil mag-aalauna na po ng hapon. Bali ang magtitinda sa ngayon ay yung mga panghapon na mga kasuke. Ayan si Bossing, busy-busy maglinis ng pwesto mga kasuke ha. Ayan, sa mga kasuke natin dyan, isang magandang hapon or magandang tanghali sa inyong lahat. Yan, si Ate Jana May mga kasuke ay magtitinda siya ngayon hanggang hapon. Straight siya mga kasuke. May mga magaganda pa siyang isda oh. Ito po yung isdang iwas. Ito naman ay tulingan mga kasuke. Yan, sa mga bago lang dyan ha, pa-like and subscribe po mga kasuke. At shoutout na rin sa mga katulad naming libor dyan ha. Magandang hapon sa inyong lahat. Yan, mga tropa natin, ha, nagkikwentuhan na lang pag walang masyadong customer.